Yun mga ka-G B, good morning. Ngayong araw na ito ay pupunta ako kina Kuya Jose. Sina Kuya Jose po, yun po yung mga kapatid nating kulot na pala, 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 palagi kong kasakasama. So simula po nung huli kami nagkita eh siguro more than a month na. Kaya ngayon susurpresahin ko sila. Titingnan natin kung ano yung magiging reaction nila kapag nakita nila ulit ako. Alam nyo ba kasi sina Kuya Jose, kahit na araw-araw nila ako nakikita, napaka magiliw talaga nila. So gusto ko lang ipakita sa inyo ngayong araw na to kung paano tumanggap ng bisita at kung uh, gaano kagiliw sina Kuya Jose sa kanilang mga bisita. Pero hindi nila alam na meron akong pasalubong sa kanila. Yun nga, dahil malapit na naman po ang anihan ng malapit na naman ang tagulan, eh malapit na naman po ang taniman nila ng mais. Kaya po binilan ko sila ng isang um, pack ng binhi o buto po ng mais na itatanim nila. Kasi yung magiging bunga po ng mais na aanihin nila eh ikakalakal nila, ititinda nila po. At uh, minsan nahihirapan sila magtinda, kaya minsan ay tinutulungan ko sila na mag-online selling ng mga mais. So yun po. Tara, samahan ninyo ako, babiyahe tayo ngayon papunta kina Kuya Jose, sa mga kapatid po natin kulot. So yun nga mga ka-G B, pupunta tayo ngayon kina Kuya Jose sa may Sitio Santa Maria, dito po sa may ano, Barangay Pangulingan sa may Palawig. So, so kapag may mga bisita po ako galing sa ibang lugar, katulad po sa Cavite, sa Manila, kung saan man po sila galing, eh talaga pong ano, sinisigurado ko na makakadalaw sila dito, na makakarating sila dito sa lugar na to. At gusto ko rin po ipa-experience sa kanila kung paano makisalamuha sa mga kapatid nating kulot. Papakita ko sa inyo kung ano itsura ng lugar. Eh sana po nakikita ninyo kung gaano kaganda dito. Yan. Lapit na mga ka-G B. Excited na ako makita nyo sila. Kahit dito man lang sa video na to, eh, nai-excite talaga ako. Okay, eto na po yung hangganan ng sementadong kalsada. So, di ba po nakita ninyo kung gaano ka sementado, kung gaano po kaganda yung kalsada papunta dito. So, ito na po sa harapan natin, nakikita natin yung community po ng mga kapatid nating kulot. Ayun po, nandoon po sila sa unahan. Ayun oh. Ayun oh. <laughs> Hello.
You know. Okay, dito na tayo sa bahay ni na. Yan o, Rolly. Kuya Jose. Yun. Hello! Sige lang. Thank you, Pia. Ito, ang bahay ni na Kuya Jose. Grabe, ang ganda na pala ng bahay ni na Kuya Jose, oh. Tara, mga ka-G B, kamustahin natin yung mga bata dito. Grabe, ang ganda na ng bahay ni na Kuya Jose. Yun, sana po nakikita ninyo yung bahay nila. Yan. Sayang wala si Kuya Jose dito. Tapos yung mga bata. Nasaan sina Kuya nyo? Sina Tito Jonathan nyo at saka sina Tito Jovan nyo.
Nagtrabaho.
Ha?
Nagtrabaho.
Saan? Ay, may nagtatrabaho na sila?
Si Jonathan lang.
Si Jonathan, si Jovan
Si Ando bata.
sa sa Kalabaw. So yun. Dami na naman nila mga pusang alaga dito. So tara, mag-house tour tayo dito sa bahay ni na Kuya Jose. Yan, dito tayo ngayon sa kanilang kusina. Hello po, La.
Magandang umaga na.
<laughs> Magandang umaga po.
Nagkausap-usap.
Mm. So ito yung kusina ng bahay namin. <laughs> So house tour tayo dito. Tapos ito po yung kainan namin. Yun. Yan. So mamaya itutour ko kayo doon sa C R namin, salas namin. <laughs> Yan. Si tutor tayo dito. So yan. Sa asyenda namin, itutour ko kayo. Tapos ito yung ano namin, yung pinaka-terrace namin. Yan. Ito yung pinaka main ano namin, main villa namin. Ito yung pinaka bahay talaga namin. Tapos dito sa likod, makikita ninyo kung gaano kalawak yung bakuran namin. O, yan ha. Kita nyo, di ba? Yun. Ganda dito, di ba mga G B? So sana makapunta din kayo dito sa kanila. Kikita nyo yung ano, kuliglig, ang ingay. Iririnig ninyo. Yun. Di ba? Ito po, nakapag-house tour na tayo. So, yun mga G B. Linis na ng ano namin, oh, ng bakuran namin, oh. So ito po yung bahay namin. <laughs> So ito po yung sinasabi kong bahay namin kasi eh, madalas ako dito kina Kuya Jose. Yan. Di ba po napakaliwalas mga ka-G B? Yan.
Yun. Si, ano, si Don Jose. Ayan na siya. Ayan na si Kuya Jose. Ayan na si Kuya Jose. Ayun na si Kuya Nakita ako ni Kuya Jose. <laughs> Tatago nga ako kay Kuya Jose. Nakita naman ako. <laughs> Kala mo, kinalimutan na kita, no? <laughs> Eto si Kuya Jose. <laughs> Hmm, kumusta Kuya Jose?
Kapatid ko ito eh. Ah, excited na talaga nakita eh.
Hmm. <laughs> So yung mga ka-G B, si Ate Bioli nag-aayos na ng kanyang mga stick. At ako naman ay magmemeryenda na, kaya ah, ako ay magpapaalam na muna sa inyo mga ka-G B. It's time for me to say bye-bye na muna. Hanggang sa susunod na mga trippings ni Kuya Vinoy Moto. Always remember, good vibes lang tayo palagi.